Magnanakaw.
Alright, thank you. This is for you. Ano gusto mo sabihin kay Shiloh?
Thank you.
And?
Happy birthday.
Thank you. Sit down. Upo ka na. Ano pangalan mo, kuya?
Lance po.
Lance. Ilan taon na si Kuya Lance? 8. Ano gusto mong maging paglaki mo? Pulis. Kuya, ang tunay na pulis, lalaki. Lalaki ka ba? Sabihin mo nga, "Lalaki ako!"
Lalaki ako.
Kailangan matigas. Tunay na lalaki ako.
Tunay na lalaki ako.
Lalaking lalaki ako.
Lalaking lalaki ako.
Paglaki mo, ano gusto mo? Lalaki o babae?
Lalaki po.
Okay, lalaki. <laughs> Ano gusto mo sabihin kay Shiloh?
Thank you po.
And?
Happy birthday.
Alright, thank you. Next. Ayan. Pangalan?
Kobe po.
Kobe. Alright, Kuya Kobe, ilang taon?
10.
10. Ano gusto mong maging paglaki mo?
Architect.
Architect. Bakit? Ano ba ginagawa ng architect?
Gumagawa ng Bahay.
Gumagawa ng? Bahay. Alright. And yung prize mo? Ano gusto mo sabihin kay Shiloh?
Thank you.
And?
Happy birthday.
Happy birthday. Thank you. Next. Ano pangalan?
Lance.
Lance. Ilang taon?
8.
8. Ano gusto mong maging paglaki mo?
Police.
Pulis. Ano ginagawa ng pulis?
Nanghuhuli ng masamang tao.
Masamang tao tsaka masamang? Masamang ano?
Tsaka mga magnanakaw.
Oh, yeah, very good. Ano gusto mo sabihin kay Shiloh?
Thank you.
And?
Happy birthday.
Alright, thank you. Next. Pangalan?
Sian po.
Sian, ilang taon?
10 po.
10. Ayan. Ano gusto mong maging paglaki mo?
Seaman po.
Seaman. Bakit seaman?
Kasi nandun po siya sa dagat.
Sa dagat. Ano ba ginagawa ng seaman?
Nanguhuli po ng isda.
Nanguhuli ng isda. Okay. Ibang seaman ito. Okay. Ano gusto mo sabihin kay Shiloh?
Thank you.
And?
Happy birthday.
Alright, thank you. Next! Dito ka, kuya. Ano pangalan mo? Aiden. Alright.
Aiden.
Jaden. Dito ka, Kuya Jaden. Lakasan mo kasi boses mo. Kuya Jaden, ilang taon?
9.
9. Ano gusto mong maging paglaki mo?
Architect.
Architect. Ano ba ginagawa ng architect, kuya?
Ng bahay.
Gumagawa ng bahay, tsaka?
Bahay.
Bahay, tsaka?
Building.
Building. Very good. Ano gusto mo sabihin kay Shiloh?
Thank you. Happy birthday.
Tsaka?
Thank you.
Alright, thank you. Next. Yeah. What's your name, bunso?
Ali.
Calix? Ayan, how old are you?
5.
5. What do you want to be when you grow up?
Police.
Police. Alright, ikaw po ba ay gusto mong magpulis?
Opo.
Alright. So, kuya, ano gusto mong sabihin kay Shiloh?
Thank you.
And?
Merry Christmas.
Merry Christmas. Okay, thank you. Alright, sit down. Get your prize kay Kuya. Alright, next. What's your name?
Rain po.
Rain, how old are you?
9 po.
9. Ano gusto mong maging paglaki mo?
Lawyer po.
Lawyer, alright. Bakit gusto mo maging lawyer?
Kasi po, idol ko po si tita ko.
Idol si tita. Nandiyan ba si tita? Ay, wala. Alright. Ano gusto mo sabihin kay Shiloh?
Thank you po.
Thank you, and?
Salamat.
Salamat. <laughs> Thank you, salamat, salamat. Get your prize, kuya. Alright, next. Yeah. Si Coach, si Freddy Coach. Alright, pangalan?
Simon po.
Simon, ilan taon?
10 po.
10. Ano gusto mo maging paglaki mo?
Sundalo po.
Sundalo. Alright. Ano ba ginagawa ng sundalo?
Nagigera po.
Nagginigera. Ano ba ginagawa ng sundalo?
Tumutulong sa baha.
Tumutulong sa baha. Ano ginagawa ng sundalo?
Pinipigilan baha.
Pinipigilan yung baha. <laughs> Very good naman pala yung mga sundalo natin. Alright, ano gusto mo sabihin kay Shiloh?
Thank you po sa kanya.
Thank you. Alright, claim your prize. Hi, Kuya, come here. What's your name? What's your name first? Ano po pangalan?
My name is Anton John Raymond Algayo Wante.
Wow! Sabi ko pangalan, di talambuhay. Sige dito. How old are you? How old are you?
I'm 5.
5. 5 years old po? Ah, 3 lang pala. <laughs> Okay. Claim your prize, Kuya. Bigyan mo ng prize si Kuya. Last one, come here. Ayan. What do you want to say to Shiloh?
Thank you.
And?
Salamat.
Thank you. Okay. Next, last one, come here. Ayan, dito ka, tayo ka dyan. Ayan, what's your name?
Larry.
Ha?
Larry.
Larry. Alright, ilan taon na si Kuya Larry? Yuri, alright, Yuri pala, Yuri. Ilan taon na si Kuya Yuri? 4. Anong gusto mong maging paglaki mo? Sundalo. Ano ba ginagawa ng sundalo, Kuya? Ginigera din. Alright, thank you. Claim your prize. Alright, and for our next game, and Mommy, excuse me po.